Kanta na mo yun. We wish you a Merry Christmas.
Parang napapaiba yung ano nito ah.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Isa pa.
Merry Christmas po!
Taga saan kayo? Taga saan kayo?
Diyan lang po.
Oh?
Tabi-tabi.
Parang parang ano na.
Po.
Laguna, yung oh, taga Laguna. Bakit ang parang mukhang mayaman kayo ah?
Wala po eh. Yung nangangaroling po kami, kailangan po namin mag-ayos.
Ikaw, ba't ikaw andyan ka? Taga saan ka ba?
Diyan, diyan po.
Surigao!
Wala po kasi po kayo pumasahe papuntang ano, Tanay.
Nang Atanay. Ikaw, wala kang trabaho? Wala kang trabaho? Ba't wala kang trabaho? Oh, ikaw, eh, ano, ba't may may ulan oh?
Hingi po kami panggatas.
Ang gatas. Nako. Ah, kayo ang napili ko. Kayo ang napili ko dahil kayo ay mayroong mga props, oh.
Yay!
Ayusin pa, ulit, kanta, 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 ulit, kanta. Oh. Okay. Ah, mayroon akong tinabi dito para sa inyo.
See you, see you, see you.
Dahil ikaw, ano, nag-aral ka ba?
Opo, opo, ma'am.
Mm, ikaw, nagtrabaho, wala? Ah, wala. Oh, dahil ikaw ay, ano, yung nag-aral ka, hati-hati na lang kayo dyan, ha? Ah. Kayo, hati kayo ng yung may may hawak ng bata. Mm. Yan. Ah?
Merry Christmas po.
O, eh kayo, ano, ah, uh, oy, itong nag-away pa. Nag-away pa itong na. Hati kayo din tatlo, ha? Mm. Yan. Kayo po kasi ang napapaiba na nag, mayroong mga props. Ulit, kanta ulit.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Dahil mayroon kayong mga props, marami ba kayo nakuha ngayon?
eighty-two yata yun.
Ito lang po.
Ah, ayan po.
seventy-three po.
Ah, seventy-three. Ayan. Yan po yung aking pamasko lang sa inyo, ha. Ah, mag-ingat kayo kasi ano na, may ulan. Tapos huwag kayong patawid-tawid, ha. Oh, doon po, marami din kami nabigyan na, kaya ubos na, kaya lumabas na yung aking pera na huling-huli. Huli, yan na lang huli kasi namimigay na kami doon. Yan na yung huli namin binigay ko sa inyo. Yan ang pera ko, ha. Okay, bye-bye. Ingat kayo.
Ingat din po.
Ingat din po.